Hmm. Pinya nako, mga Carls. Na, mga Carls, gitaha ra gini mananom ta kina gid tay mapupo di ay. Pag ari na ko dis kubaol ang akong tuyo di magkuan ra unta ko sa akong tubo, maglantaw ko kay karon pa ning init. Sus ko, huna-huna man ko moadto daw kay ko sa akong baol. Kay ang akong pinyang tinanom, sus, tinuod di, mga Carls, oh, pagkalamia. Mm, mm, mm. Na, sus, pagkalamia gid, mga Carls. Hmm? Daghan kay, mga Carls, oh. Hmm? Na, upat ka buok ako nakita nga pinya ang giatot. Mm, upat ka buok. Mga Carls, nga kini na tos bukid mananom gyud ita, mga Carls, mo pinaka-importante gyud mananom. Hmm. Na, tan-aw, mga Carls, oh. Mm, ya pag yun, dako kayo. Mm, nan. Sus ko. Ako ni tan-on sa mga Carls kay ang uban ako dagan ibaligya, mga Carls, kay kapalit ko mig sabon. Ginamos baron. Mahalin man ni. Bahalag bugat-bugat lang basta kay makapalit na gyud ginamos. Mm. Mm.